Ayan guys. Kaya yung mga nakakaluwa guys, tutulungan natin. Hi guys. Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta na kayo? Ilang araw din tayong hindi nakagawa ng video dahil may nagkadiferensya yung tagiliran ko. Matanda na kasi. Nagbuhat ako ng kukulamber tapos ang layo ng nilakad. Tapos yun, sumakit yung tagiliran ko kaya hindi tayo nakagawa ng video. At ngayong araw na ito guys, may pupuntahan tayo. Pupuntahan natin isang tao na pwede nating tulungan dahil nag-iisa lang siya. May asawa siya pero namatay na, wala silang anak. At ngayon, nagsusulo na lang siya at nakatira doon sa kapatid yata niya. So, samahan niyo ako guys at bibili tayo ng bigas na mais. Ayo! Papalit ako mais.
Mais,
Bugas mais, mga 4 ka kilo siguro.
Ano nga mais sir?
Murag numero 14 na, no?
Oh, number 14 na lang, sir. 4 kilos.
Okay.
Fertilizer.
Kanara. Ayun guys, nakabili na tayo ng bigas mais at ihatid na natin doon sa nangangailangan na may diabetes. So tara guys.
Eh, bugas, mais.
Salamat kayo.
Okay. Ito guys, ito yung pinangako ko na bigas mais. Ito yung pangako ko na ibibigay ko sa kanya kaya hinatid ko ngayon. So, siya si Hermogenes Asdillo. Guys, para malaman nyo, nagsusolo lang siya ngayon. Wala silang anak at namayapa na rin yung asawa kaya solo siya ngayon guys at mayroon siyang karamdaman na diabetes. At kaya nandito kami kasama ng aking mga kabatchmate na tumulong sa kanya sa munting paraan lamang. So, ito si Hermogenes Asdillo guys. At ang karamdaman niya ngayon ay diabetes at na-hospital siya guys, walang nag-aano sa kanya at naputol na yung mga daliri niya sa paa dahil sa diabetic siya. Ngayon, yun nga, naghatid kami kahapon, nung isang araw o kahapon, ng mga food stuff at konting halaga. So, ang asawa mo, ang imong asawa, unsa man to?
Kuan po to, ni tinahin, sabi niya, ano? Natoy kidney.
Ngayon.
Tinahay po siguro na daghan kayong para daghan kayong findings sa tos doktor daghan kayo.
Unya, taga Siquijor to siya, no?
Taga Siquijor.
Unya na namayapa na.
Tambisan.
Karon ang wala may anak.
Wala.
Kaya ngayon guys, wala siyang namayapa na yung asawa niya, wala siyang anak. Nandito siya pansamantala na nakatira dito sa kapatid niya. Ito nga guys, dito siya pansamantala kasi wala nang mag-aalaga sa kanya. Ang nag-asikaso ngayon sa kanya ay ang kanyang kapatid. Pag nandito, mag-iwan lang ng pagkain, tapos alis na dahil may trabaho rin. Paminsan-minsan din daw, anong unsay kuan sa imong pagumangkon?
Maglimpyo ang tiil.
Maglimpyo sa iyang TL.
Dressing.
Mag-dressing daw sa sugat. Kaya pumupunta-punta dito kada
Every other day.
Every other day daw guys. So guys, yung may mga extra na biyaya, sana matulungan natin siya sa kanyang kahit pang maintenance niya, saka sa pagkain. So bigyan natin siya ng pagkakataon na magsalita.
Mangayo ko ninyo
Sige.
gamayng <clears throat> hinabang katong dunay mga ubos og kasing-kasing unta tiga inusara na laman ako sabi ning akong <clears throat> maintenance tambal, wala naman ko'y mahimong trabaho. Unta na may katabang gamay, salamatan lang na ako nagdako.
So guys, ayun, naibigay ko na yung bigas mais. At yun ang sasaingin niya. Ayan si Hermogenes. Oh, okay. Ayun mga kabayan. Ayan si Hermogenes Asdilio na humingi sa inyo ng konting tulong. At sana matulungan natin. So okay, sige.
Okay, salamat.
Alis na kami. Okay.
Okay, salamat.
Bye-bye. Bye-bye.
Ayun guys, sana doon sa mga OFW at saka yung may nakakaluwag sa buhay, sana matulungan natin siya. Nagsusulo lang siya guys. Ayan, yan yung ano niya. So guys, hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat sa inyong panonood. At God bless you all. So, bye-bye.